Hello mga lods. So ang video natin ngayon ay magluluto tayo ng sinigang na tuyo na dilis. So ayan guys, nagpakulo na tayo ng tubig. So ilagay na natin ang ating luya at ang ating sibuyas at ang ating kamatis. So ayan, pagsama-samahin na natin at ating pakuluan. So ayan guys, takpan muna natin para kumulo siya. So ayan guys, kumulo na. Ayan. Ating ilagay na natin ang ating dilis. Hinugasan ko na yan yan mga lods. Binabad ko sa tubig. So ayan, ilagay na natin ang ating dilis. Then sa ating pinakulong tubig na may sibuyas, kamatis at luya. So ayan guys. Ito yung masarap na luto na hindi na ano sa mantika, kumbaga sa pakulo. Sa probinsya nito ay lawoy, sa akin naman ay gagawin kong sinigang. Mikos-mikos lang natin guys. So ayun, lagyan na natin ng paminta, paminta na durog. So, kayo nang bahala kung gaano kadami yung ilalagay nyo. Tapos ang ating bitsin. Hindi na ako naglalagay ng asin guys kasi baka mamaya ay maalat. So ang nilagay ko lang is paminta at saka bitsin. So takpan natin ulit. Palambutin lang natin ang ating dilis. So ayan guys. Imikos-mikos muna natin.
So dito guys, magdadagdag ako ng uh, tamarind powder. So ayan, nilagyan ko na ng tamarind powder. So ayan oh. Kunti lang nilagay ko. Depende na rin yan sa inyo guys kung marami ilalagay nyong tamarind powder. Kung gusto nyong maasim, damihan nyo. So ayan guys. Idagdag na natin ang ating talong guys. Ang talong ko ay hindi ko na hinihiwa-hiwa ng maliit. Hinati ko lang siya. So ayan, lagay na natin ang ating talong. So ayan guys, takpan natin para madaling kumulo. So ayan na guys, malambot na ang ating talong. Ayan, yummy yummy na ang ating sinigang na uh, dilis na tuyo. So isunod na natin ang ating alugbati kasi wala akong nabili na kangkong. So alugbati yung meron sa malapit sa amin. So ayan na lang ang hinalo ko rin, alugbati. So ayan, medyo marami yung gulay ko. Parang props na lang yung dilis ko sa alugbati. Ayan guys, napuno yung aking kaldero sa alugbati. So hindi na nakita ang ating dilis. Ang ano na lang, alugbati na lang ang nakikita. So ayan, mas marami ang gulay natin. Grainy, grainy guys. So wala na ang ating dilis. So pakuluin lang natin guys. Takpan natin para madaling kumulo.
So, ayan guys, luto na ang ating gulay. Konting kibot lang, eh, sandali lang maluto ang ating uh, alugbati. Ayan. Kumunti naman yung ating gulay noong naluto siya guys. So, ayan. Kain na na guys, dahil ayan ang aking bisita. Ayan, gusto niyang kainin yung aking sinigang na dilis na tuyo. So, ayan guys, kain tayo guys. Yummy, yummy guys. Thank you for watching guys.